Aba, punta tayo
Kaya nga. Oo nga, Ate Chula. Oo. Habang na-order, ay papakita ko po muna yung view.
Kakain na po kami. Ayan, let's eat.
Thank you sa inyong treat.
Yan. Welcome, Ate Chula.
Magandang araw po mga kadilag. So kami po ngayon ay on the way sa Galaan dahil walang pasok si Kagwapo lang. Ayan, di na nakapag-intro.
So ngayon mga kadilag ay medyo mainit ang panahon.
Diretso gala agad.
Kanina po ay lagitik. Ay parang masarap pa yung mga malalamig.
Oo. Kaya nga.
Anong masarap na malamig, Kadilag?
Halo, halo.
Iyo. <laughs> So kami po ay maghahanap ng masarap na halo-halo.
<laughs> On the way na po kami. Somewhere in Infanta siguro.
Yan.
Kami pinarito na sa may arc. Ganda ng view.
Oo.
<laughs> Anong agos.
Ganda.
Ayan, at kami po ay napadaan dito sa may paayusan ng motor shop.
Sa paayusan ay nakita namin si Ate Chula, yung pala yung nagpapa-change oil. Oo. So ayan. Ay kayo may gagawin, Ate Chula? Parang dahil ngayon ay mainit ay tayo magmerienda. Halo-halo.
Halo, halo.
Oo. Alam niyo ba yung piyaya? Piyaya ba yun?
Piya-piyahan. Piya, ah.
Piyapihan. Ay parang masarap daw ang halo-halo doon ay. Oh, ayun. Ating na lang hanapin. Hindi. Oh. <laughs> Pagkatapos ng change oil.
<laughs> Hintayin po namin. Ito po sa tabing kalye.
Infanta.
Kaya nakita namin sila Ate Chula. <laughs> Timing din han eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, at kami po ay papunta na doon sa amin pong papagmeriendahan.
Ganda ng daan, honey.
Nakaka-relax po din mag-drive dito.
Oo nga.
Ito ang heaven's place sa mga magbibilan.
<laughs>
Lahat na rito halos nadaan.
Ayan, nandito na tayo. Malapit na tayo sa tarpaulin. <laughs> Sa mga tarpaulin. <laughs>
Kaya tayo muntik maligaw. Ay, iba yata ang tinatanong eh, bunso.
Oh. <laughs> Oo nga, api-apihan ng
Ang sinasabi yan ay piya-piyahan. Ang sabi piya-pihan.
Piya-pihan ba?
Oo.
Api-apiyahan naman yan.
piya-pihan. Kami na may piya-piyahan ng piya-piyahan.
Ano kaya ang api-apiyahan?
<laughs>
Kaya pala tayo paikot-ikot lang. Piya-piyahan.
Oo.
Siya ay tago.
Yun, first time natin dito. Dito na po tayo. Piya-piyahan.
Wow, maganda pala dito ang ano.
Ah, ito.
Charan!
Ito ang maganda.
Ganda. Ganito po ang view dito. Ako'y nakapunta na dito isang beses. Kaya laang, hindi ko maalala kung saan kami dumaan kaya tayo nagkanliligaw.
Ito pala.
<laughs> Sa prayer garden kami dumaan. Ganda.
Tapos, oo. Order lang tayo.
Ganda ng view. Tayo parang mga Japanese dito. <laughs> Pero may doon din namang upuan ha ni Ate Chula. Dito na lang kami
Halat, nakalubagi.
nagpwesto.
Maganda pala dito.
Maganda ang view. Parang kanamilot din han eh. Sa palaisdaan.
Madaming mangroves.
Kaya,
Meron palang menu sila dito.
linaw ng tubig.
Oo nga.
Ano?
Anong gusto ninyo?
Ah, pinicturean mo na lang.
Oo. Ito Ate Chula. Pili kayo. Halo-halo. Mais con yelo o ano. Tayo bibili rin ng ano, sandwich. Bili rin kayo ng sandwich yan ate.
Ah.
Atin na lang po pinicturean yung menu. Marami silang mga menu mga kadilag.
Mm.
Ay apat dahil halo-halo ang cravings natin. Ay apat na halo-halo.
Ah.
Tapos tayo magpapadagdag ng apat na cheeseburger para may kasama yung ano.
Ah.
At dalawang fries. Yan.
Wow.
Order na tayo.
Maganda nga pala dito.
Kaya nga.
Langoy.
Oo nga, Ate Chula.
Iba na eh.
Oo. Habang na-order ay ipapakita ko po muna yung view. Ang ganda ng view dito mga kadilag. Green na green ang tubig. Halatang malalim oh. <laughs> May dala ng pamingwit.
May dalang baliwas na na.
Oo.
Taiba.
Kaya nga. Baka dito may tilapia din, Ate Chula eh.
Nakalipain na.
<laughs>
Hindi pa hindi yan.
Oo.
Malalim ang tubig.
Sarap mag-drive doon.
Anong barangay daw ito? Anibo? Ah, Balobo.
Balog.
Balobo. Oh, feel na feel ang moment. <laughs>
Yung parang ano, parang feel mo ang moment, parang maganda pala dito.
Oo.
Akala ko siya talaga ay yung parang typical na restaurant na yung masarap yung halo-halo gano'n.
Restaurant. Oo.
Yung pala maganda ang view. Tapos ay masarap nga yung mga
Oo. Matitikman na natin yung halo-halo mamaya.
may mga siniserve kanina na halo-halo sa ibang table. Ay masarap, oo.
Parang madaming laman, honey. <laughs> Oh, hindi mo ba natitikman?
Hindi, I mean parang nakakatakam.
<laughs> Nakakatakam.
Oo, nakakatakam baga. So first time nating apat dito. Ay, ikaw pala yung second time around.
Oo. Oo, pero hindi ako kumain nung una. Nakipicture lang.
Oo.
Antay na lang po yung aming order.
Yung ating order mga kadilag.
At pagkatapos po na ito ay pupunta po kami sa kay Teo.
Oo. At kanina pala mga kadilag, nung umaga, ay sinugod ng ospital si Deo at mataas ang lagnat ay ating bibisitahin. Nakapila na.
Kami nakadaan na doon kanina bago kami magpa-change oil.
Ayan na po yung aming order. Nadating na.
Ayun.
Yun.
Wow!
Oh, naka-Instagramable yung kanilang halo-halo.
Talagang
Madami pala itong siomay bunso, tig-isa tayo.
Wow.
ay, oo nga, ano. Ah, sige.
Wow.
Tig-isa tayo.
Bali, burger na lang po ang
Dami din yung siomay, honey.
Oo. Kaya nga sa kidalo, madami pala ito, di tayo tig-isa na.
Abay, hindi sa inyo na. At kami may burger naman.
Hindi. Wala kami.
Dami ito.
Iya.
<laughs>
Hindi ito.
Wow. Thank you so much sa inyo.
Wow, thank you.
Welcome.
Maganda yung atang pagpag-change oil.
<laughs>
Ay, hindi ko naman sinasadyang pagtingin kay Babas na bunso.
Oh, sabi ko, oh, gusto na bunso, ano gusto? Sabi ko, eh, sinadya mo.
Oo.
Pero kanina talaga ay kuwan. Sabi, ay invite din kaya natin sila Ate Chula. Oh, at kami ngay, kumbaga kay walang pasok, tapos si Albert. Ay nakita din namin na kay nasa piknikan, digat nasa GC. Akala namin kay nadodoon pa.
Sakto, gutom galing picnic.
<chuckles>
<laughs> Kaya nga.
<laughs>
Oo nga. Ah, ano, itlog ba ito?
Abay, leche plan.
Ah, leche.
<laughs> Oo, ba may bangka.
Ganda, laki han eh. Ba? Ayun, may french fries, saka yung burger.
Tsaka burger. Wow. May french fries nga pala. Han. Thank you po.
Salamat po. Wow. TMC. So ayan mga kadilag, kakain na po kami. Ayan, let's eat.
Thank you sa inyong treat.
Yan. Welcome, Ate Chula.
Yung palang kanilang siomai ay marami ang serving, honey. Tapos sa'yo, talagang Instagrammable din yung kanilang halo-halo.
Halo-halo.
Kaya,
Titikman ko nga yung leche flan. Iyo.
oo nga't na kayo nakaka-intrigahan eh.
Sarap.
Ano, kamusta? Masarap?
Creamy. Sarap man ni Ate Chula.
Sarap nga.
Ano, masarap, Ate Chula?
Sarap yung leche flan. Kainin mo na yung leche flan bago mo haluin para malasahan mo.
<laughs> Oh, pag yan ay hinalo mo, ay hindi mo na matitikman. Oo.
Hindi pa rin ganun katamis na ni Ate Chula.
Mm.
Sarap. Atin na pong haluin itong halo-halo. So, madaming lahok. Magkano itong halo-halo?
Parang yan ay 80 pesos. So, hindi siya nalalayo sa presyo sa ano sa kabayanan. Talagang 80 pesos din. Ay madami ang ano rin, han, serving. Worth it naman pala, Kadilag, Ate Chula, yung ating pagkaligaw kanina. <laughs> At talagang ang ating pupuntahan ay yan, kami po'y nakailang tanong kanina, mga kadilag. Parang tatlo, apat bago po namin matuntun. At medyo may kalayuan nga po ito.
Sarap. Sira na naman ang diet.
Masarap siya. <laughs> Cheat day.
<laughs> Cheat day ngayon. Kain na lang.
Sige.
Sarap. Ito naman.
Yan. Kain po tayo.
Kain po.
Kamusta, Ate Chula?
Sarap.
Tatry nga. Akala ko noon ito itlog.
<laughs>
<laughs> Tatry natin.
Try.
Sarap nga.
Pag hindi ka mahilig sa matamis, ay magugustuhan mo yan eh. So sobrang tamis. Para sa akin, okay lang. Sarap.
Sarap na.
Tapos meron siyang twist na mangga. Ano, kasama sa mangga.
Kakain po muna kami, mga kadilag.
Kain po tayo. Ito na pong pipigaan itong siomai. Marami nga pala ito. Tatry na rin po ni Kadilag yung siomai. Ano, kamusta? Masarap din. Masarap. Yeah.
Kami po'y tapos ng kumain. Ay, nakita ko po dito si Ninong. <laughs> Hello po, Ninong. <laughs>
Ang ninong pala ang may-ari.
Si Ninong pala ang owner na ito. Maganda, Ninong, itong inyong ano ah.
Piyahan. Ang pangalan. Ah, Piyapihan pala yung puno.
<laughs> Ah, okay.
Ay, si Kasipag may message ang ninong ay.
Oh, sabi bumisita daw dito.
Bumisita raw si Kasipag.
Napunta lang ako paghapon.
Ah, oh.
So, maraming trabaho.
Maganda, maganda po yung ambience.
Maganda pag tayo ganito nakikita mo ano.
Oo nga po.
Oo.
Ganda, ganda ang ambience.
<laughs> Mapapanood po ito ni Papa.
Punta yun dito. <laughs> Kaya
<laughs> Baka yan ay
Kasi po at
pumunta eh.
mag-aya.
pagbalik po. Mm.
Kaya pumunta dito yung ganyan naman.
<laughs> Pwede nga pala dito mag-inom na yun, nga eh.
Oh, may San Mig sila eh. Sabi
Oo, nakita ko nga doon sa menu, may San Mig.
May sisig.
Nalala.
may sisig, may siomai, oh, mga pampulutan.
Oh, wow. <laughs>
Ano?
Ay, may video ka din dito, Ninong.
Meron.
Abo.
Pwede rin po dito magtagay.
Oh, pwede pa lang.
<laughs>
Hanggang alas 3 lang.
Ah, may oras
Ayun.
Yung mga kalapit bahay dito na mag-alas.
lang ako. Saka sa barangay po, han, eh, ganyan talaga kahit.
So tayo pwede pala mag-inom ng alas 9 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi.
Oo. <laughs> Opo.
Gabi kung nag-inom, wala na ang video.
Ah,
Oo, tahimik lang.
Nagagalit yung mga babae.
Nakaka-istorbo.
maganda, maganda yung
Maganda, masarap po pati pagkain, no?
Oo, saka yung serving nila ay marami.
Oo, hindi tinipidan eh.
Yung siomai, hindi tinipid.
Mm. Ayan, kami po paalis na.
Ayan. Ano, nabusog naman kayo, Ate Chula?
<laughs> Oh, welcome.
So, mayroon pa tayong take out mga kadilag na burger saka siomai. Ay tayo pupunta sa ospital na sina Ate Nels, sina Milot, ay ibibigay na lang natin sa kanila.
Ah, tamang-tama po at padilim na. Ay kami papunta na sa hospital. Ayan. Ito po yung take out para kala Milot tsaka po kala Ate Nels. Ayan mga kadilag at kami on the way na. Papunta naman po kami kala Milot sa hospital.
At ating sisilipin si Teo.
Oh, ganda ng sunset, honey.
Oo, hindi lang medyo kita pero maganda po siya mga kadilag.
Oh, kita pa rin sa cellphone.
Ah, kita pa rin.
Oo. Tama din lang ang ating uwi.
Ayan, Los, oh, ganda oh.
Oo nga, ganda. Narito na po kami sa ospital.
Hospital mga kadilag. Ating bibisitahin si Teo.
Mm. Para namang si Teo ay sa GC kanina ang update ay hignaw na han, maigi naman.
Oo. At narito na po kami sa loob ng ospital mga kadilag. Bayan po si Teo. Tulog, tulog si Teo.
Lulot nakakapagpahinga.
Nakakapagpahinga.
Bawal na ano.
So, sina Milot po ay narito rin sa Kasipal, sa Kasibosing.
Pauwi na din po kami sa bahay, mga kadilag, at may pasok pa bukas.
So, si Teo po ay medyo mataas ang lagnat pero pahinaw na naman.
Oo.
Ay atin lang pong patuloy na ipanalangin ang kagalingan ni Teo at atin pong binisita.
Binisita.
So tayo po ay pauwi na mga kadilag at pauwi na rin si na Ate Chula.
Ingat din.
Thank you, Ate Chula, ha. Ingat din kayo.
Salamat din.